Good morning, guys! For today's video, guys, update tayo sa panahon natin dito sa lugar na gipuy-an namo, guys. Oo. Proud Bisaya ni, guys, saksak sinagol, guys, kay parang Luzon, Visayas, Mindanao, malaman at alam nila at mahibaw-an nila ang ato ang istorya kung unsa mao ganing saksak sinagol, guys. O mao nay karon, guys, ang panahon namo dari ay init na. Naa ra tong santol, guys, nga gibidyohan nako nga gabi eh. Tapos daghan siya bunga sa itaas, kaluoy taon kung mahulugan ng mga tao diri sa ubos kay adto jud paingon sa ulo or simbako lang, guys. Maong dili lang jud mi magpatungod-tungod nga ana kay mokalit ra siya panghulog ba. Unya naa pa jud mga lubi diri sa among tungod. Unya karon, guys, grabe kainit ang panahon. Diri daw tabi. Uy, naa pa jud lubi, guys, nga nahulog daw atong isang adlaw tapos karon pa nila nakita. Pero di na siguro pwede kay mura siya og pila na kaadlaw. Mao, guys, na mauni palibot na mo diri ah, guys, uga na ang yuta. Pwede naming magbutang ako dira unya, guys, og duyan dira kay naa may duyan didto, no, nga wala pa namo na butang sukad kay sige malagig ulan-ulan. Unya, guys, oh, among mga silingan diri ay medyo layo-layo na oh, may balay dira sa babaw. Pero ilalom lang gihapon mis kakahuyan, guys. Naa, guys, oh. So pasilip nako sa imo, guys, ang karsada nga diha mi maghuwat sa bus nga sakyanan pa Cagayan to pa Butuan, Gingoog to Butuan to Surigao. Sandali lang, guys, ha. Paingon dahil ta akong ipasilip sa inyo, guys, kung malapit lang dito sa amin yung karsada, kung saan yung highway, doon tayo mag-abang sa mga bus, yung sasakyan papunta doon sa ibang lugar. Yan, guys. Ayan, guys, dito na tayo sa itong karsada na to ay pa-school yan, papunta doon sa itaas school. Uy, mga manok, panguli mo kamo sa balay kay daghan kayong mga palaos or kuan kanang or ibid, mga ibid.
Mao na dito, guys, kanang karsada didto mao na nay highway. Ayan, oh, 'di ba? Daming dadaan diyan, mga bus, truck, four wheels, tin, oo, mga four wheels. Mga 10 wheelers. Daghan kayo moagi dira. Mao nay highway dira, diha may mag-abang sakyanan. So waiting shed na, parang dire ka maghuwat sa sakyanan nga dili ka maulanan kapag umuulan. Mao ra to'y update namo, guys. Hala guys, oh, gamay pa siya na lubi. Mao ni gitawag og dwarf na lubi. Oh, kay gamay pa siya, naa na siya pusaw pero wala nila atiman na. Ah. Wala ay bunga pa man ang pusaw, guys. Ayan guys, mao na siya dwarf na lubi. Nubo lang siya, makabuot ra kung naay bunga. Balik na tayo, guys. Tuod ay guys. Nay daghang kahoy dere ah. Mao na gitawag og palkata. Baligyaay na nila, guys. Nya balik na data didto sa atong balay day guys, kay naa pa tay buhaton, maligo pa diay ko kay mag live kuno ko karon, mag TikTok TikTok, mag live sa akong TikTok para namang mahalinan akong TikTok oy. O mao ni palibot na mo diri, guys, mura mig si Bella og si Edward na amis taliwalas kalasangan ba. Oo. Layo-layo ra ni mga balay, guys. Naunsa man tong lubi oy. Sangit man dira ka lubi. Hala, di na ka mahulog. Layo. Oh. For today's video, thank you for watching. Sa kung saan man to nakaabot yung video ko. Salamat sa pagpanonood.